Aries. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Leo. Mga swerteng kulay, blue at green, nagbibigay ng lakas ng loob at kalinawan. Mga swerteng numero, number 15, number 11, at number 31, sumisimbolo ng aksyon, proteksyon, at tamang direksyon. Taurus. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Pisces. Mga swerteng kulay, orange at pink, nagdadala ng kasaganaan at katatagan. Mga swerteng numero, number 27, number 18, at number 29, sumisimbolo ng tiyaga, kasiguruhan, at pasensya. Gemini. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Aries. Mga swerteng kulay, red at gold, nagbibigay ng liwanag at malinaw na pag-iisip. Mga swerteng numero, number 9, number 14, at number 21, sumisimbolo ng talino, pagkamalikhain, at koneksyon. Cancer. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Scorpio. Mga swerteng kulay, yellow at white, nagdadala ng emosyonal na lakas at payapa. Mga swerteng numero, number 6, number 15, at number 24, sumisimbolo ng pagkalinga, pagkakaisa, at oportunidad. Leo. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Libra. Mga swerteng kulay, gold at orange, nagbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob. Mga swerteng numero, number 11, number 12, at number 30, sumisimbolo ng tagumpay, kumpiyansa, at pamumuno. Virgo. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Aquarius. Mga swerteng kulay, olive green at pink, nagdadala ng balanse at disiplina. Mga swerteng numero, number 8, number 19, at number 27, sumisimbolo ng sipag, organisasyon, at determinasyon. Libra. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Capricorn. Mga swerteng kulay, red at light blue, nagbibigay ng kapayapaan at kumpiyansa. Mga swerteng numero, number 10, number 20, at number 33, sumisimbolo ng relasyon, pagkakaisa, at bagong pag-asa.
Scorpio. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Taurus. Mga swerteng kulay, black at green, nagbibigay ng proteksyon at matibay na paninindigan. Mga swerteng numero, number 4, number 17, at number 28, sumisimbolo ng kontrol, tiyaga, at pagbabago. Sagittarius. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Gemini. Mga swerteng kulay, brown at white, nagbibigay ng kalayaan at positibong pananaw. Mga swerteng numero, number 13, number 16, at number 25, sumisimbolo ng adventure, kagalakan, at pagkatuto. Capricorn. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Virgo. Mga swerteng kulay, dark brown at silver, nagdadala ng katatagan at tamang plano. Mga swerteng numero, number 20, number 13, at number 31, sumisimbolo ng pasensya, maingat na desisyon, at pundasyon. Aquarius. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Cancer. Mga swerteng kulay, blue at yellow, nagbibigay ng kakaibang ideya at malinaw na direksyon. Mga swerteng numero, number 11, number 22, at number 35, sumisimbolo ng pagbabago, bagong ideya, at bukas na oportunidad. Pisces. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Sagittarius. Mga swerteng kulay, gold at green, nagdadala ng inspirasyon at kapanatagan. Mga swerteng numero, number 12, number 18, at number 32, sumisimbolo ng gabay, pag-asa, at masusing pag-iisip.